Okay guys, tulad nga sabi ko, day six na ng ating uh, thirty Days Fitness Challenge. Iibahin naman natin ang venue. Nandito kami ngayon sa The Palm. Okay, nag-rent kami ng isang kabana area. So tatakbo tayo dito and then i-enjoy din natin yung beach. Okay, let's go. Ang dami ng tao dito sa The Palm. Ang dami na tumatakbo. Uh, nandito tayo ngayon sa may beach side. Medyo makulimlim ngayon ng panahon, so masarap tumakbo dito. Tsaka magpapawis. Nakil, nakil, nakil. Ah.
Baka may ano pa. Available.
Ah, ang ganda dito guys. Ah, sarap mag-relax relax. So dito sa tabing dagat ng uh, uh, Adagio The Palm, may, may mga kabana kung tawagin, ano? Para mga cottages uh, na pwede ka mag-stay habang nag-i-swimming ka. So nakakuha kami ng uh, access ngayong araw na to. At madami pang bakante kaya medyo swerte tayo. So magre-relax lang tayo ng konti tapos tatakbo na tayo. Okay guys, day six na ng ating uh, thirty Days Fitness Challenge. Nandito tayo ngayon sa The Palm Jumeirah. Dito tayo ngayon tatakbo. Alam ko na medyo boring na sa loob ng gym kaya nag-arrange tayo ng another venue just for today. Okay, tingnan niyo guys, ang ganda ng view dito. Dami. May mga nagpa-party-party na dito. Ang daming restaurant, ang daming hotel dito sa side na to. At dahil weekend, syempre madaming tao. Tapos maganda din yata dito mamayang gabi. Tingnan natin kung aabot tayo. Tuwing umaga guys, madaming nagyo-yoga dito sa may seaside. Pero ngayon medyo hapon na, kaya wala na masyadong program. Pero normally may mga programs dito, may mga workout tuwing umaga, yoga, ah, kung ano-ano pa. Ang dami mga bata naglalaro doon sa tubig. Okay, back to running. So hindi ko alam kung gaano kalayo itong uh, The Palm na running run point. Pero tatry natin tapusin.
Sayang guys, walang araw. Kung may araw, mas maganda eh. Para mas mabilis pawisan. Medyo mahangin at medyo malamig. Pero tama lang. Okay guys, ito pala yung tinatawag nilang West Beach area. <laughs> Ngayon ko lang nalaman. <laughs> Wow, ang ganda ng hotel dito guys. At syempre, mahal yan for sure. <laughs> Ang dami dito mga family dito nag-spend ng weekend. <sighs> At tamang-tama, kakaumpisa pala ng summer, so hindi pa ganun kainit. Masarap sa beach, masarap mag-ikot-ikot. Mapapansin nyo, ang daming restaurant dito. <sighs> Restaurant and bars. Tingnan nyo sa right side. Diba? Mga gonggong, parang medyo maikli yung runway dito ah. Parang bitin tayo ah. <laughs> Parang nasa dulo na tayo ah. O talagang lumakas lang tayo tumakbo. Tingnan nyo guys, may runabout dito. Ito na tayong dulo. Last time na pumunta ako dito, nag-scooter ako. May nakita ako dito na parang mga tent. Mga parang campsite along the beach na pwede mong rentahan. Tara, tingnan natin. <laughs> Ang daming water fountain dito. Ito guys yung sinasabi ko, tingnan nyo. Oh, ano yan? Pag ito nabasa, walang pang pamalit na damit to eh. Okay. Ito guys yung sinasabi ko sa inyo, tingnan nyo, parang mga kubana along, ano, along the beach side. Katulad ng sa amin. Pero last time nakita ko yan, parang may mga tents, may mga cover. Ganda. Okay guys, pabalik na kami. Medyo nabibitin ako dito ah. Parang wala pang tatlong kilometro to ah. <laughs> Ito sa ano, gandang rentahan nito for family. Tingnan nyo guys. Kahit overnight lang for party party. <laughs> Okay. Yan, medyo pinapawisan na kami. <sighs> Tumatagaktak na yung pawis namin. Nararamdaman na namin yung init. <sighs> Okay guys, tingnan nyo dito. Ang ganda ng view dito. Makikita niyo yung pinakamalaking Ferris wheel sa buong Dubai. Ah. <laughs> Medyo malayo eh, pero ang ganda. Ang dami rin mga ano dito, mga private boat.
Ideal din ito na lugar na pagka for short vacation o during long weekend, masarap pumunta dito. Ang ganda, ang ganda ng hotel na to, Radisson.
Mas maganda Accor.
<laughs> Siyempre, mas maganda yung Accor Hotels. <laughs>
Radisson to. Oh, sunod sa Fairmont. Oh, mas maganda.
Okay, mga gonggong, nakarating na kami dito sa kabilang dulo na itong runway. Medyo maliit lang, maikli. Parang nahihinaan ako dito sa runway dito. <laughs> Hindi, mahaba yung tinakbo namin. Kaso syempre, ilang araw tayong tumatakbo, nasanay na tayo. Ang ganda nitong dulo nito, tingnan nyo guys. Ang daming hotels, ang daming fountains. Makikita nyo rito, meron ding tennis side. Meron din yata basketball court. Ganda, ang ganda dito. Daming tao. Okay, nagpapahinga na kami guys. At pabalik na kami doon sa may beach side. Parang hindi man lang ako bumaho doon sa takbo na yun ah. <laughs> Okay mga gonggong, tapos na kami tumakbo. So in total, approximately siguro mga nasa uh, almost four kilometers din yung natakbo namin. Ang haba pala.
Dali dito.
<laughs> Ito na naman yung fountain. O sige nga. Ah. <laughs> Pawisan-pawisan ka, tapos mababasa ka, yari ka dyan. Baka magkasipon tayo dyan mamaya. Pero yun nga guys, almost four kilometers na pala yung natakbo namin, hindi namin napansin. Dahil ang ganda nga ng view, ang daming tao, nakakaaliw. Pero okay, okay din yung takbo na yun. Okay, pabalik na kami dito sa cabana namin guys. Papahinga muna kami ng konti. Napakaganda ng view dito guys, kahit walang araw. Tingnan nyo to oh. Ayun, ang laki ng Ferris wheel doon, makikita nyo sa bandang dulo. Ang dami mga private yachts dito. Sarap sa, ang ganda sana magrenta ng private yachts na yun. Magkano kaya yun?
Okay mga gonggong, medyo nagpapahinga lang tayo na konti. Mamaya ay magsha-shower na tayo. Tapos titingnan natin yung mga restaurants dito malapit. Tingnan natin kung saan tayo pwedeng mag uh, early dinner, okay? <laughs> Lintek guys, mga gonggong. Natetempt akong tumawid dito sa water fountain. Ang problema, <laughs> wala ako pampalit na short o t-shirt na gagamitin pag nabasa. Okay guys, so pabalik na kami sa hotel. Tapos na kami tumakbo dito. Napakasarap din ng pawis na yun kahit medyo makulimlim, hindi masyado mainit. Okay guys, nandito na kami sa restaurant. Kakain muna kami. May problema ako guys. Tingnan niyo yung mga menu. <laughs> Hindi ko alam kung ano tong mga to. O-orderin ko na lang, sabihin ko chicken. <laughs> And nasaktuhan namin na may parang bazaar dito sa may hotel. Tingnan nyo, may mga nakasale na items. So, concept yata ito ng hotel during weekend. So, madaming tao dito. Okay, syempre bago tayo mag-dinner, magkakape muna tayo. Guys, ito na nga ba yung sinasabi ko eh. Mali yung na-order ko. Akala ko pasta. Ganito pala ang itsura ng risotto.
Akala ko ba alam mo yung risotto? Order ka ng order.
<laughs> Nagkamali ako. Dapat pala sinabi ko lang chicken. <laughs>
Sinabi ko sa'yo.
Wala, no choice tayo guys. Kakainin natin to. Medyo nakakatakot kainin tong isang to. Tingnan nyo guys. Octopus. Parang buhay pa eh. <laughs> Okay guys, uh, uwi na kami. See you next time, okay? Okay guys, pauwi na kami. So tapos na ang ating uh, day six ng ating thirty days fitness challenge. Mga gonggong, Mamba out, peace out, see you next time.